Yun, welcome back po mga katutok. Welcome po sa ating YouTube channel. Yan, so pasensya na po kayo mga katutok kung hindi po tayo nakapag-upload ng mga ilang araw. Gawa ng palaging masama yung amihan dito sa amin. Palaging malalaki yung alon. Kaya sa madaling araw kami nakakalosong, eh konti lang naman yung nahuhuli namin kaya hindi rin ako nakapag-video ng maayos. So sana ay mamaya ay pagpalain tayo gawa ng gumanda yung ihip ng hangin. Naging easterlies na. Malakas kasi dito sa amin palagi yung hangin na tinatawag naming kabunghan. Yan, kaparehas sila ng amihan. Kapag umihip yung kabunghan na hangin mga katutok ay talagang kumukulo yung dagat kaya hindi kami masyado nakakapagpamana. Yan, so mga katutok, kita-kita lang tayo dun sa spot. Bali, alauna na ngayon ng hapon. So mga nagpapa-shoutout pala mga katutok, so huwag kayong mag-alala dahil siya shoutout ko po kayo sa mga susunod kong upload. So bali iniipon ko pa yung mga shoutout natin mga katutok. Ayan, so kita-kita lang tayo mamaya mga katutok. So ayan mga katutok, nandito na nga tayo sa ating spot. Yan, bali kami lang dalawa talaga ni Kuya Bong yung nagsasama, gawa ng si Papa ay may ginawa. Nagpintura ng kanyang bangka. Yan, so sana'y pagpalain tayo kasi maganda yung tubig mga katutok at malinaw rin. Medyo humina kasi mga katutok yung hangin na tinatawag naming kabunghan. Malakas talaga siya pag siya ang umihip, talagang kulo yung dagat. Ayan, so let's dive na tayo mga katutok para maumpisahan na. Ayun mga katutok, sisid tayo at nakakita tayo ng isang isda na nakasiksik doon sa bato. Yun oh, paano siya nagkasya dito mga katutok? Eh, sobrang laki nito. Sa pool. Ito palang tinatawag namin isdang tamis banog kung tawagin dito sa amin mga katutok. Yan oh, ayaw mahila kasi ang liit ng butas ng kanyang pinasukan mga katutok. Yan, so bali na i-off ko yung camera kasi mabilis malubat yung camera ko mga katutok. So i-off ko yan mamaya. Yan, so subukan nating hilain uli. Yan oh, hindi siya mahila. Paano siya nagkasya dyan? Ayos, unang bungad natin ay magandang isda mga katutok.
At ito na mga katutok, nahuli natin. Yan, so mag-iisang kilo yan mga katutok. Sobrang laki. Ito ay tinatawag naming tamis banog mga katutok. Ayos, solve na ito mga katutok. Unang bungad, malaki agad. So ayun mga katutok, ito pala mga video na magkasunod na apat na magkasunod mga katutok, tulad nitong isang sulay bagyo. Ay huli ko to ng mga nakaraang gabi na konti lang yung nahuli namin. So idinagdag ko lang dito pag-edit mga katutok kasi sayang naman kung hindi natin mai-upload. Ayan, napakalaking panitan kung tawagin dito sa amin mga katutok. O sa iba ay salimpawod, sa iba naman ay chinilas. Ayos. Yun mga katutok. Ayan, ito na yung last na papanain natin doon sa mga nakaraan nating pamamana at isusunod na natin mga katutok yung pamamana natin kagabi. Ayan, malaking danggit na ito mga katutok. Solve na. Yun mga katutok, sisid tayo at ito yung kasama ng una nating pinanang talagbago. Yun oh. Yun, nakawala pa mga katutok. Hindi kasi tumagos yung ating flapper mga katutok. At ito mga katutok, paniguradong hindi ito makakawala. Isang talagbago ulit mga katutok, ang himbing ng tulog. Talagang sampahan yung talagbago dito sa amin. Season kasi nila pag ganito mga buwan. Kasi napakaraming lumot dito sa amin, yung hugis bilog na tinatawag namin ligid-ligid na gumugulong-gulong pag malakas yung alon. Ayan, ayos. Ayan, nakakita ulit tayo ng talagbago mga katutok. Oh. Ang lapad na nito mga katutok. Talagang malalapad sila. Yun, di natin tinamaan. Talagang dinaplisan lang mga katutok. Oh. Tutok na tutok na, di pa tinamaan. Ay habal na yan mga katutok. At binalikan ko nga mga katutok at ito nasa labas na siya. Paniguradong tatamaan ka na. Yun oh. Hindi na siya nakawala mga katutok. Yan yung unang tama niya oh. Talagang ginuhitan lang yung tagiliran. Tinandaan lang mga katutok ng aking pana. Mapurol na siguro yung pana ko mga katutok. Hindi ko kasi ito nahasa mga katutok. Ayan, sampahan yung talagbago ngayon mga katutok. Yun, sisid ulit tayo mga katutok at nakakita ko sang tamarong. Yun oh. Sapul ka. Ito yung isda na malilito ka sa pangalan. Kasi tama na, bakit naging wrong pa mga katutok? Ay ibang klaseng isda talaga ito yung pangalan nito mga katutok. Comment naman kayo mga katutok kung ano yung pangalan nito sa inyo.
Yun mga katutok, kikita tayo ng isang talagbago ulit. Yun oh, dalawang piraso pala. Nasa kanan yung isa. Di natin napansin. Malaki na. Ayos. Pero okay lang yun. Babalikan natin yun sa mga susunod na gabi. Ayan, so meron pang aso. Ilatahol talo pa mga katutok. Ayan, so nakapunta tayo dito sa bandang may kantuhan mga katutok. Dito nakakita tayo ng malapad na danggit. Sapul. Malapalad na ang laki nito mga katutok. Kaso isang piraso lang talaga yung nakita natin kasi ang ganitong isda mga katutok ay hindi pa season dito sa amin. Panahon pa ng habagat ito nagpaparami dito sa amin, kaya pa isa-isa lang nung nahuhuli natin. Ayun, panibagong pagsisi ulit at talagbago uli mga katutok yung ating nasumpungan. Sapul ka. Talagang ang lalapad ng talagbago ngayon mga katutok. Buwan kasi ng Abril hanggang Mayo mga katutok dito sa amin ay nagpapahuli ang mga ganitong isdang talagbago. Ayos, at first class yung mga nahuli nating isda mga katutok. Ayan mga katutok, ito na nga yung last na papanain natin, isang kulambutan. Ayan, nakadali pa rin tayo ng kulambutan mga katutok kahit sila ay palipas na. Kilitiin nga natin. Yun oh, gitik kitik kitik kitik. Uy, hindi mailap mga katutok. Ayan, kaya papanain na natin. Sapul ka. Mag-isang kilo na rin ito mga katutok. So ayos na rin ito, pang ulam, pang adobo. Ayan, so bali paglilid na kami mga katutok. So ayan nga mga katutok, bali gumilid na kami ng kasama ko. Yan, low tide na rin. Ayos at medyo naparami yung huli natin mga katutok. Sunod-sunod kasi yung pahuli ng talagbago. Kaya bawat sisid natin mga katutok ay talagbago yung ating napapana. Ayan, so tignan po natin yung aming mga huli doon sa gilid mga katutok. At ito nga mga katutok, ito yung mga naging huli ko sa gabing ito. Ayan, so bali nakarami tayo. Yung iba dito mga katutok ay hindi ko na nakuna ng video. Ayan, so yung mga ano yan, tinatawag naming lawian o budlatan ay di ko na kinuha ng video mga katutok. Ayan mga katutok, kung bago pa lang po kayo sa aking channel ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Pagkahit ng notification bell para lagi pong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Ayan, so ayos na rin yung huli natin mga katutok. Ayan oh, nasa 6 na kilo yung huli natin. Ayos at binigyan pa rin tayo ng magandang panahon sa gabing ito mga katutok.
Yan, kahuli pa tayo ng isang tama o mali at isang tubo-tubo kung tawag sa amin yung mahaba na yan. Yan mga katutok, thank you for watching.